Habang inililibing ang isang magandang binibini, may napansin na kakaiba ang pari sa ilalim ng suot-suot na dress na ito. Pero nang mag-imbestiga siya, ang sumunod na nangyari ay talaga namang hindi kapani-paniwala. Sa kabila ng gulat na naramdaman ng pari sa kanyang nakita, ang pari na nagngangalang si Michael ay hindi pinakita na nasorpresa siya. Sa halip, iniling lamang niya ang kanyang ulo na para bang inaasahan niya na itong mangyari. Isang araw, bago ang kakaibang libing na ito, nakaranas ang padre na si Michael ng isang biglaang pagbabago sa kanyang buhay. Hindi niya kasi maintindihan kung bakit bigla na lamang siyang pinadalhan ng liham na kung saan ay pinag-uutos sa kanya na lumipat sa isang maliit na bayan upang magsilbi bilang assistant priest. Ang desisyon na ito ay tila ba sobrang biglaan at isang araw pa nga lamang ang nagugugol niya sa lugar na ito na minsan sa buong buhay niya ay hindi niya pa napupuntahan. Ang opisyal na rason naman na binigay sa pari kaya siya inilipat sa lugar na ito dahil masyado nang matanda ang parokya at kinikailangan ng mga katulong na mamamahala dito. Ngunit alam talaga ng padre na si Michael ang totoong istorya. Alam niya kasi na nag-ugat ito simula noong nagkaroon sila ng seryosong pagtatalo ng kanyang bishop sa kung sino ang dapat magkontrol sa parokyang pinamamahalaan noon ni Michael. Si Michael kasi ang namamahala sa isa sa pinakamalaking parokya sa pinakamataong lugar sa kanilang syudad. At hindi gusto ni Michael na laging nangingialam ang bishop sa lahat ng mga ginagawa niya sa kanyang parokya. At laging pinaglalaban ng bishop nila na gusto niyang sundin ni Michael kung ano ang tradisyonal na estilo ng pamamahala ng simbahan. Ngunit para kay Michael ay sobrang boring nito. Gusto niya na mas maging masaya ang mga taong nagsisimba sa kanila. Gustong gumawa ni Michael ng sarili niyang sistema sa simbahan nang sa gayon ay maengganyo niya pa ang mga tao na makapagsimba tuwing araw ng linggo. Ngunit dahil sa hindi nila pagkakasunduan ng may mas nakatataas na posisyon sa kanya sa simbahan, kaya naman sa hindi inaasahang pagkakataon ay agad siyang na-transfer sa isang walang kabuhay-buhay na maliit na bayan na kung saan ay sobrang tahimik nga lamang dito. Pakiramdam ni Michael ay isa itong parusa na pinataw sa kanya ng mga nakatataas sa simbahan. Sa maliit na bayan kasi na ito ay sobrang layo talaga sa kabihasnan. Malayong malayo sa syudad na kinasanayan ng pari na si Michael. Pagtuntong niya pa lang sa bayan na ito ay mahahalata niya na walang gaanong mga tao ang naninirahan dito.
Ang naging desisyon na ito ng bishop ay halata na gusto nitong mapalayo si Michael sa mga aktibong parokya sa mga matataong lugar. Pero hindi lamang doon natatapos ang pagpaparusa sa kanya. Sa kabila kasi ng biglaang desisyon na ito na ginawa sa kanya, hindi man lang nakapagpaalam si Michael sa kanyang unang parokya. Sa mga normal na pagkakataon kasi, kapag may aalis na pare sa parokya, nagkakaroon ng maliit na seremonya hanggang sa tuluyan na silang makaalis, na kung saan ay pagbibigyan ng mga taong nakasalamuha niya na bigyan siya ng maayos na pamamaalam at makausap nila ang pari bago ito tuluyang makaalis. Ngunit hindi ito ang nangyari sa padre na si Michael. Tila ba ay naging biglaan ng lahat ng mga pangyayari na gustong burahin ng kanilang bishop ang kanyang nakaraang buhay nang hindi man lang siya nagkakaroon ng pagkakataon na makapagpaalam sa mga taong napamahal na sa kanya. Nang makarating siya sa kanyang bagong bayan na kailangan niyang paglingkuran, hindi rin naman naiiba ang naging pagtanggap sa kanya dahil katulad ng kanyang pag-alis, wala ring mga tao sa simbahan ang bumati o di naman kaya'y sumalubong sa kanya. Ni walang nagpakita sa kanya ng pagiging magiliw. Para naman sana kahit papaano ay maibsan ang kalungkutang nararamdaman niya. Pakiramdam ng padre na si Michael ay isa siyang outsider, na para bang bigla na lamang siyang binagsak sa isang lugar at kinikailangan niyang alamin ang mga bagay-bagay nang siya lamang mag-isa. Dahil nga sa mga naranasan ni Michael na hindi man lang siya nakapagpaalam o di man lang siya sinalubong ng mga tao sa kanyang panibagong parokya, pakiramdam ni Michael ay naliligaw na siya. Bukod kasi sa sobrang payak ng bayan na ito na halos wala nga siyang halos nakikitang mga tao na gumagawa ng iba't ibang mga aktibidad, ay talaga namang napakalayo nito sa buhay na kanyang kinasanayan. At hindi na nga maiwasan ng padre na si Michael na mataranta. Ngunit hindi alam ng bida sa ating istorya na mapupunta siya sa isang sitwasyon na sobrang hindi inaasahan at makapagdudulot ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Sa sumunod na umaga sa maliit na bayan na ito, dumating na nga ang punto na nasa gitna na si Michael ng hindi inaasahang sitwasyon. Habang nakatira kasi siya sa binigay na bahay ng parokya sa kanya, bigla na lamang ibinalita sa kanya na magkakaroon daw ng isang libing. Pagkagising niya pa lamang ay natanggap niya na itong balita at talaga namang hindi niya ito inaasahan. Ni hindi niya man lang napaghandaan ang sinasabing libing na ito at wala siyang kamalay-malay na sa unang araw niya pa lamang sa parokya ay gagawa na siya ng ganitong uri ng aktibidad. Nagkataon kasi na ang pari ng parokya na iyon na si Padre Anthony ay sobrang tanda na at hindi na nga halos makakilos. Malinaw na wala na ito sa malusog niyang kalagayan. Kaya naman kinikailangang mag-take over ng padre na si Michael at kinikailangang siya ang mamuno sa serbisyo na iyon. Medyo naalimpungatan pa si Michael sa biglaang pagtawag sa kanya sa serbisyo.
Ngunit napagtanto niya na kinikailangan niya ng maghanda para sa parating na libing. Napakahirap mag-adjust para sa kanyang sitwasyon dahil noong una, nakasanayan niya na napakatahimik ng lugar. Ngunit ngayon, nagkaroon naman siya ng napakalaking responsibilidad. Dahil wala na nga rin siyang masyadong oras para maiayos pa ang kanyang sarili, kinikailangan niya ng gampanan ang pagiging pari niya at gagawin niya ito sa pamamagitan ng pamamahala sa kung paano ang mangyayaring seremonya sa libing. Kaya naman naghanda na siya. Isinuot niya ang kanyang pangparing kasuotan. Habang ginagawa niya ito, hinahanda niya na rin ang kanyang utak para sa sensitibong kaganapan na ito. Talaga namang isa itong nakakagulat na trabaho sa kanya. Pero kinikailangan niya pa rin na pagaanin ang kalooban at magbigay ng pakikiramay para sa nagluluksang komunidad sa kabila ng katotohanan na siya ang pinakabagong tao doon. Matapos ang lahat ng naging preparasyon, tuluyan nang pumasok ang pari sa kwarto kung saan nangyayari ang seremonya. Nang makarating doon si Michael, agad siyang may napagtanto at napansin na kakaiba. Pagkakita niya kasi sa mga tao doon, ay para bang hindi ito mga tao na nanggaling sa isang maliit na bayan katulad nito. Napakalayo ng kanilang mga kasuotan sa inaasahan ni Michael. Para bang kabaliktaran talaga ito sa kanyang iniisip. Kung tutuusin nga, kung titignan sila sa malayuan, ay parang sa syudad sila nakatira. Ngunit pinagkibit balikat na lamang ito ni Michael at sinusubukan niya ng ituon ang kanyang focus sa sitwasyon na kinalalagyan niya. Pero talaga namang hindi niya maiwasan ang mag-isip ng matindi. Bakit nandito yung mga tao sa syudad? Bakit nandito sila sa maliit na bayan na to? Pagtatanong niya sa kanyang isipan. Hindi niya mawari kung ang namatay na tao bang ito ay maraming kaibigan sa syudad at pumunta lamang talaga sila sa maliit na bayan na ito para magtipon-tipon para sa kanya. O meron pang ibang rason na gusto lamang nilang itago. Pero walang kaalam-alam ang pari ng kuryosidad na nararamdaman niyang ito ay magdudulot para makadiskubre siya ng isang kakaibang bagay na naghihintay lamang matuklasan. Maya-maya pa ay nilapitan na ng pari ang isang opisyal ng simbahan na nakatayo sa paligid. Habang merong nagugulo na ekspresyon, ay tinanong niya ito tungkol sa mga hindi pamilyar na muka na naroroon sa seremonya. Pasensya na po kayo, Padre Michael. Maging kami, hindi po namin kilala yung mga tao na yan. Pero ang alam lang po namin, pumunta po sila dito para magsagawa ng isang ritual para sa namatay nilang kaibigan. Habang inoobserba naman ni Michael ang buong kaganapan, dito ay napagtanto niya na unti lamang ang mga taong dumating para sa seremonya ng libing.
Halos wala pa nga ito sa 10. At mapapansin mo nga rin halos na mga militar ang mga tao na ito sa kabila ng katotohanan na nakasuot sila na kulay black na mga kasuotan. Pero ang isa pang napansin ni Michael ay wala ni isa sa mga bisita ang mukhang kaibigan ng namatay na tao. Ni walang umiiyak, maski ang kabaong ay nakataob, na tila ba'y napupuno ito ng mga sikreto. Dalawa sa mga kalalakihan doon ay nakatayo lamang sa gilid ng kabaong, nagsisilbing bantay na para bang pinapanood ang kilos ng bawat isa. Kaya naman, bilang pari sa parokya na iyon, hindi maitago ni Michael ang pag-aalalang nararamdaman niya. Kahit ipagkibit balikat niya pa ito, hindi niya maalis ang kakaibang pakiramdam na para bang meron siyang dapat malaman sa nangyaring libing na ito. Isang bagay na hindi mapapansin ng kahit na sino. Unang-unang gumugulo sa isipan niya ay ang nakasaradong kabaong na ginagwardyahan pa ng dalawang mga kalalakihan na halatang militar. Doon ay napagtanto ni Michael na sigurado na siyang may hindi tamang nangyayari sa seremonyang iyon. Ngunit meron pa siyang panibagong matutuklasan. May pumukaw kasi sa atensyon ng padre na si Michael. Mula sa malapit na distansya, isang jeep ang lumapit sa pinangyayarihan ng seremonya. Ito ay nagdulot para lalo lamang lumala ang kuryosidad niya. Ang biglang pagdating kasi ng kung sino mang bisita sakay-sakay ng jeep na iyon ay para bang hindi nararapat. Lalong-lalo na kapag iisipin mo na nasa maliit na bayan lamang sila at nagkakaroon ng maliit na seremonya para sa taong ililibing. Habang tumitigil ang jeep, hindi na makapaghintay pa ang padre na si Michael na makita kung sino ang nasa loob nito. Ngunit nanlaki ang mga mata niya nang makita niya ang tao sa loob. Isa kasi itong tao na kilala niya. Ang lalaki kasing lumalabas sa jeep ay ang kanyang dating kapitan. Ito ay si Jeremy Mayer. 10 taon na ang nakalilipas, ang padre na si Michael ay hindi isang pari at hindi talaga ito ang kanyang trabaho. Kung iisipin nga ay talaga namang nasa ibang mundo siya 10 taon nang nakararaan. Hindi siya nakasuot ng pangparing kasuotan, ngunit ang suot niya ay uniforme ng sundalo. Noon ay nagsilbi siya bilang isang combat medic na kung saan ay pinagsisilbihan niya ang army na lumalaban sa Afghanistan. Sa mga araw na iyon, ipinadala ang mga kasundaluhan upang ipaglaban ang demokrasya na pilit na kinukuha ng mga teroristang grupo. Ngunit, hindi lahat ng mga tao ay may ganitong mabuting intensyon. At isa na nga sa mga tao na iyon ay ang dating kapitan ni Michael na si Jeremy. Para sa mga normal na nakakakilala kay Jeremy, nakikita nila si Jeremy bilang isang matapang, mapagkalinga at talaga namang maaasahan na sundalo. Sa katunayan nga niyan, halos lahat ng mga sundalo sa kanilang platoon ay napamahal na kay Jeremy.
Ngunit ang hindi nila alam ay ibang-iba ang agenda ng lalaki na ito sa pagsali niya sa military. Isa na nga doon ay gusto niya lamang makakuha at kumita ng malaking pera sa pamamagitan ng mga iligal na aktibidad at korupsyon na kanyang ginagawa. Dito ay unti-unting nalaman ni Michael kung paano ginagawa ni Jeremy at iba pa niyang mga kakontsaba sa militar ang kanilang mga iligal na aktibidad. Napagdesisyonan kasi nila na gamitin ang lupa ng Afghanistan na kung saan sila na destino upang magpalaki ng mga opium. Isa itong uri ng halaman na nakaka-adik at talaga namang iligal na patubuin sa kanilang bansa. Kaya naman ang ginawa ng mga korap na kalalakihan na ito ay nagpalaki sila ng ganitong iligal na mga produkto na kung saan ay pinapadala nila ito papunta sa kanilang bansa upang kumita sila sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga nakaka-adik na produkto o yung mga iligal na droga na talaga namang nagdulot para lumaki at lumago ang kanilang pera at maging ang kanilang iligal na negosyo. Ngunit bilang isang maprinsipyong tao si Michael, mahal na mahal niya ang kanyang ginagawa bilang isang combat medic at hindi niya palalampasin na lamang ang mga korupsyon na unti-unti nang lumalamon sa puso ng kanilang kasundaluhan. Nang madiskubre kasi ni Michael ang partisipasyon ng kanilang kapitan na si Jeremy sa mga ilegal na operasyon na ito, ay sobra siyang nadismaya. Pero napagdesisyonan niya pa rin naman na lumaban bilang isang lalaking may prinsipyo at gustong maibigay ang hustisya para sa lahat. Tinakot ni Michael ang kanyang mga kasamahan na sasabihin at ibubunyag niya ang kanilang mga ilegal na aktibidad. Gayunpaman, malayong malayo ang nangyari sa kanyang inaasahan. Imbis kasi na matakot ang kanyang mga kasamahan sa paggawa ng kanilang mga ilegal na aktibidad, ay kabaliktaran ang nangyari. Naging target si Michael para sa mga taong kanyang kinalaban at tuluyang nagbago ang buhay niya dahil sa isang aksidente. Isang araw kasi pinadala si Michael ng kanilang kapitan na si Jeremy na noong mga pagkakataon na iyon ay kanyang commanding officer. Ayon dito ay kinikailangan ni Michael na kumuha ng mga medical supply mula sa kanilang malapit na base militar. Habang nagda-drive si Michael, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap. Bigla na lamang siyang nawala ng kontrol sa sasakyan na kanyang minamaneho at tuluyan siyang nag-crash sa isang maliit na bundok. Talaga namang isa itong terribleng aksidente na nagbago sa kanyang buhay magpakailanman. Pero sa milagrosong pangyayari, nagawang makasurvive ni Michael. Ngunit ang kanyang best friend na kasakasama niya noong mga pagkakataon na ito ay hindi na nga nailigtas pa at tuluyan na itong namatay. Ang pagkakabangga na ito ng sasakyan ni Michael ay tuluyang nagbago sa buhay niya. Ito rin kasi ang araw na nawalan siya ng kanyang pinakamamahal na kaibigan. Kaya naman napagdesisyonan niya na simula ng panibagong yugto sa kanyang buhay. At ayon nga sa isang official report ng aksidente na nagawang ma-release ng army, sinabi nila na ang sasakyan daw ni Michael ay nagmalfunction.
Ngunit alam talaga ni Michael kung ano ang totoong nangyari. Isa itong pagtatangka na tapusin ang kanyang buhay na pinlano ni Jeremy at ng kanyang iba pang mga kapwa officer na nagsasagawa ng mga illegal na aktibidad. At ngayon nga ay nasa mahirap na sitwasyon si Michael. Punong-puno siya ng sugat at sakit sa kanyang buong katawan. Totoo naman na nagawa niyang makasurvive sa isang nakamamatay na sitwasyon. At malinaw rin naman para sa kanya na ito ang resulta ng kanyang mga desisyon na lumaban sa mga korap na tao, kahit pa ito ay kanyang mga opisyal. Ngayon, ang pagkakaibigan na nabuo niya kasama ang kanyang kapwa mga sundalo ay tuluyan ng nadurog at ang kanyang tiwala sa kanyang sinumpaang tungkulin ay wala na. Habang sugatan si Michael, hindi rin ang pinaglingkurang militar ang tumulong sa kanya. Ngunit grupo ng mabubuting mga tao, mga madre ang kumupkop sa kanya at nagpagaling ng kanyang mga sugat, na kung saan ay araw-araw siya nitong laging binibisita. Dahil sa sobrang pagkaantig sa pusong naramdaman ni Michael, nagsimula na nga rin siya sa kanyang yugto ng pagpapagaling. Hindi lamang para sa pisikal, kundi para na rin sa espiritual na aspeto. Ang muntikan niya ng pagkamatay na pinlano pa ng mga sundalong kanyang kakampi at kasama sa digmaan ay ang naging paninimula ng punto ni Michael para magbago na at hanapin ang iba pang mga dahilan para magpatuloy sa buhay. Nang dahil na rin sa pag-aalagang natamo niya mula sa mga madre ay hindi inaasahan ni Michael na dito siya makakakuha ng kapayapaan at pagpapagaling para sa kanyang katawan at puso. Tila ba tinanaman siya ng mga madre na ito ng isang pagmamahal na tuluyan ngang nagbunga sa kanyang puso para magdesisyon siya ng isang napakahirap na desisyon. Ang lalaking si Michael na minsang naging combat medic na kung saan ay naharap nga siya sa iba't ibang napakagulong realidad ng digmaan ay bigla na lamang napili na hindi ito ang kanyang calling sa buhay. Nagretiro na siya bilang isang sundalo at ngayon ay nagsimula nga siya ng panibagong yugto ng kanyang buhay. Isang panibagong trabaho na magsusuot na nga siya ng isang pangparing kasuotan. Matapos niyang iwan ang kanyang buhay sundalo, tuluyan nang nag-focus si Michael sa pagiging isang pari. Kaya naman, habang sa kasalukuyan, nakatayo ang pari na si Michael sa may seremonya ng libing at nakikita niya na nga ang dati niyang kapitan na si Jeremy, unti-unting nagsitaasan ng kanyang mga balahibo. Talaga namang hindi ito isang komportableng pakiramdam. Para bang nakakaramdam siya na may maling nangyayari. Hindi niya maalis ang pakiramdam niya ng pagsosospetsa. At alam niya na hindi lamang isang normal na seremonya ng libing ang nangyayari. At bilang kanina pa talaga ito gumugulo sa kanyang isipan, Napagdesisyon ni Michael na gumawa ng isang nakakatakot na desisyon. Ipinag-utos niya na buksan ang nakasaradong kabaong. Ngunit nag-alinlangan ang pamilya na para bang natatakot sila na malaman ng pari kung ano nga ba ang nasa loob. At bilang tugon naman ng pari, tinakot niya ang mga ito na ipapakansela na lamang ang libing kaya wala na silang nagawa. Habang paunti-unting binubuksan ang kabaong, nanlaki ang mga mata ni Michael. Sa loob kasi ng kabaong ay nakakita siya ng isang napakagandang babae. Meron itong blonde na mga buhok, bughaw na mga mata, at talaga namang napakaputing balat. Pero agad niyang napansin ang malungkot na mukha nito, na para bang namatay ito na sobrang nadidismaya. Sa kabila ng tensyon na nararamdaman niya, bigla na lamang nilapitan ni Jeremy si Michael. At sa kabila nga ng katotohanan na ibang-iba na ang kasuotan ni Michael, mabilis pa rin siyang nakilala ni Jeremy. Anong ginagawa niya dito? Wika ni Jeremy sa kanyang isipan. Ngunit hindi naman hinayaan ni Michael na makalapit si Jeremy sa kanya. Sa tulong ng kanyang mabilis at determinadong paggalaw, iniangat ni Michael ang dress na suot ng bangkay na kung saan ay nabunyag kung ano ang nagtatago dito. Umpisa pa lamang kasi ay may nararamdaman na si Michael sa suot-suot na dress ng babae. Merong kakaiba sa dress na iyon. Sigurado siyang may lihim na nagtatago doon. At doon niya nga nakita ang bag na punong-puno ng puting mga butil. Isa itong ilegal na droga. Talaga namang nakakagulat itong sorpresa. Ngunit hindi na nagulat si Michael. Matagal niya na kasing nararamdaman na ang libing na iyon ay nagtatago ng mga sekreto na malayong malayo sa inaasahan ng marami. At labis mang nadismaya si Michael, ngunit alam niya na ang mga bag na ito ay naglalaman ng mga ilegal na droga. Agad niya naman itong napagtanto. Wala talaga siyang kwentang tao. Hanggang ngayon ginagawa niya pa rin yung mga ilegal na aktibidad niya. Ginamit niya pa tong kaawa-awang babae para maitago yung kademonyohan niya. Hindi ako makapaniwala na yung sanang mapayapang okasyon na ito ng libing ay magagamit na pagkakataon pa ng mga kriminal para gumawa ng mga ilegal nilang aktibidad. Habang kinokompronta naman ni Jeremy si Michael tungkol sa kanyang hindi inaasahang pagdating sa libing, mabilis na tumaas ang tensyon. Kalmado lamang si Michael, ngunit determinado siya habang binubunyag niya na naging isa na nga siyang pari dahil sa mga ginawa ni Jeremy sa nakaraan. Nagpalitan sila ng maaanghang na salita hanggang sa umabot na nga ito sa kritikal na punto at nagdulot ito para magkaroon ng hindi inaasahan na kaganapan. Sa gitna ng kanilang komprontasyon, isang nakakagulat na bagay ang nangyari. Ang babae sa loob ng kabaong na noong una ay inakala ng lahat na patay na, ay bigla na lamang naubo. Talaga namang isa itong kagulat-gulat na pagkakataon na nagdulot para masorpresa ang halos lahat ng mga taong naroroon sa seremonya. Habang ang kanang kamay naman ni Jeremy ng mga tauhan na bigla na lamang natuliro sa kakaibang pangyayari sa araw na iyon ay hindi na nga tuluyan pang makayanan ng sitwasyon. Na dinagdagan pa ng gulat ay iniwan na lamang si Jeremy at tumakbo papalayo.
Ngayon ay unti-unti nang nababalot ng takot si Jeremy sa kanyang buong katawan habang pinapanood niya ang kanyang mga plano na unti-unti nang nabubunyag. Ang biglang pagkabuhay ng babae na ito ay talaga namang wala sa kalkulasyon ni Jeremy noong araw na iyon na gagawin nila ang kanilang illegal na aktibidad. Pero mabilis din namang kumilos si Michael. Agad niyang nilapitan ang babae para mapakalma ito. Nang mapagtanto ng padre na si Michael ang mga nangyayari, mabilis siyang naging aligaga. Kaya naman tumawag agad siya ng 911 para makapagbigay ng emergency assistance. Talaga namang kabaliktaran ang nararamdaman ni Jeremy at Michael noong mga pagkakataon na ito. Dahil para kay Michael ay kinikailangan niya ng matulungan ng babae. Ngunit para naman kay Jeremy ay sobra na siyang nagpapanik dahil hindi niya na makontrol ang sitwasyon. At dahil desperado na siyang makatakas sa tila ba malabundok na problemang kinakaharap niya, mabilis ding tumakas si Jeremy. Tumakbo siya papunta sa kanyang sasakyan at nagmaneho papalayo. Iniwan niya na lamang ang eksena na iyon nang hindi alam kung ano ang mangyayari. Ngunit ang muling pagkabuhay ng babae na ito na ililibing sana sa araw na iyon ay isang napakaimportanteng sandali para tunay na malaman kung ano nga ba ang pinaplano ni Jeremy. Matapos ang sunod-sunod na mga nakakagulat na pangyayari sa libing, napunta ang atensyon ng lahat sa isang hospital kung saan ang babae na ililibing sana ay dito na nagpapagaling. Mabilis naman siyang nakatanggap ng mga medikal na atensyon. At sa hospital, nagkaroon ng isang masinsinang eksaminasyon sa kanya at dito ay binunyag niya ang isang napakadilim na realidad. Napag-alaman na nilason siya ni Jeremy. Gayunpaman, ang lason na binigay sa kanya ay hindi tuluyang kumitil sa kanyang buhay. Bagkus ay nagdulot lamang ito para tuluyang mag-shutdown ang kanyang buong katawan para hindi siya makagalaw. Pero dahil sa pangingialam ng padre na si Michael, ay nagawa niyang mailigtas ang buhay ng babae na ililibing na sana. At talaga namang naging crucial ang kanyang ginawang aksyon para maiwasan na mailibing ang babae ng buhay. Ilang araw ang makalipas, matapos ang napakagulong pangyayari sa hospital, agad na nagsagawa ng investigasyon sa babae para tuluyan ng malaman ang katotohanan sa likod ng nakakagulat na insidente. At dito ay mabilis na naging primary suspect si Jeremy. Napag-alaman na ang babaeng nilason ay nagngangalang Carla. Pero hindi lamang siya isang biktima dahil napag-alaman na siya ay ang stepsister ni Jeremy at nagtatrabaho siya bilang isang journalist na nagkaroon nga siya ng isang misyon. Ang kanyang misyon ay maibunyag ang lahat ng mga illegal na aktibidad na ginagawa ng kanyang stepbrother at gagawin niya ang lahat kahit na alam niyang isa itong delikadong aksyon. Samantala si Jeremy naman na isang dating militar, ngayon ay nagsasagawa na ng mga illegal trafficking na nagagawa niya sa pamamagitan ng mga koneksyon na nabuo niya sa militar noong nagtatrabaho pa siya dito. At habang lalo lamang lumalalim ang investigasyon na ginagawa ng mga otoridad, Dito ay napag-alaman nila ang napakadilim na motibo kung bakit nagawa ni Jeremy na lasunin ang sarili niyang stepsister. Ilang beses na kasing tinakot ni Jeremy ang babae na wag nang pakialaman ang sarili niyang buhay. Ngunit tumatanggi si Carla at hindi naman ito pwedeng matiis pa ni Jeremy. Hindi niya pwedeng hayaan si Carla na mabunyag ang kanyang madilim na sekreto. Kaya naman agad niyang kinontak ang iba niyang mga kapartner sa kanyang negosyo. Dahil na rin sa kanyang pagiging desperado na tuluyan ng mapatahimik at protektahan ang kanyang mga ilegal na negosyo. Kaya naman gumawa siya ng isang napakadilim na plano. Ang kanyang intensyon ay tuluyang mapatay si Carla at sikreto itong maipalibing. Pero hindi lamang dito natatapos ang kanyang plano dahil gusto niya ring gamitin ang pagkamatay ni Carla para maitago ang kanyang mga ilegal na droga. Sa pamamagitan kasi nito ay malabong makita ito ng mga otoridad, lalong-lalo na kung gagawin nila ito ng lehitimong paglilibing. Gayunpaman, dahil nga sa pangangialam ng pari na si Michael na kung saan ay determinado siya na bigyan ng isang desente at maayos na libing ang babae, ay nagdulot ito para magkaleche-leche ang mga pinaplano ni Jeremy. Dahil nga sa mga hindi inaasahang pangyayari sa libing, tuluyang nabunyag ang ginawa niyang paglason kay Carla na nagdulot naman para madiskubre ang kanyang napakadilim na plano. Naisip rin kasi ni Jeremy na magagawa niya lamang ang lahat ng kanyang naiisip kung ang libing ay mangyayari sa isang malayong lugar o kaya sa isang maliit na bayan na malayo sa syudad. At napili niya na nga ang maliit na bayan na ito dahil sa pag-aakala niyang matanda na ang pari at siguradong hindi siya mahuli kapag dito niya ito ginawa. Para kay Jeremy ay isa itong perpektong plano dahil alam niya na walang pakialam ang mga tao sa lugar na ito at wala ring magtatanong tungkol sa autopsy ng babae o di naman kaya ay kung ano ang kinamatay nito. Gustong gamitin ni Jeremy ang maliit na bayan na iyon na halos wala ngang seguridad para maisagawa ang kanyang madidilim na plano. Ngunit ang hindi niya alam at wala siyang kamalay-malay na ang planong perpekto niyang isinagawa ay masisira lamang ng presensya ng pari na si Michael. Dahil talaga namang ang pagdating ni Michael sa maliit na bayan na iyon ay hindi inaasahan at ito ang tuluyang naging dahilan para matapos na ang kasamaan na ilang taong pinagsawaang gawin ng lalaking si Jeremy. Kaya naman matapos ang malalimang investigasyon na ginawa ng mga otoridad, mabilis siyang hinuli nito at inaresto. Ngayon ay tuluyan ng nakukulong ang isang korap na dating nagsisilbi sa militar. Samantala si Carla naman na isang matapang na journalist na muntikan na ngang mailibing ng buhay ay nagpatuloy lamang sa pagpapagaling niya sa ospital na kung saan ay lagi siyang binibisita dito ni Michael. Naging regular siya sa pagbisita dito Pinapanalangin na sana'y bumuti ang kanyang kalusugan. Pero hindi lamang dito natatapos ang mga crucial na desisyon ni Michael sa kanyang buhay dahil marami siyang napagtanto sa mga parokyang kanyang pinagsilbihan at nasabi niya sa kanyang sarili na hindi ito ang tamang pananampalataya. Kaya naman, matapos gumaling ni Carla tuluyang makabalik sa dati niyang lakas, ay naging regular na ang kanilang pagkikita na kung saan dahil naging matalik silang magkaibigan, nahanap ng dating pari na si Michael ang totoong pananampalataya at si Carla ang naging daan doon. Ngayon ay magkasama na nilang ginagawa ang pagsamba sa tunay na Diyos at pagbubunyag ng mga iligal na aktibidad na pinagsasawaang gawin ng mga kriminal sa kanilang bayan upang magkaroon sila ng mas ligtas na pamayanan, malayo sa mga taong sakim at halang ang kaluluwa. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.